Hi guys, nandito po tayo ngayon sa bukid. May nakita po tayong hinog na guyabano, oh. Tara guys, kainin na natin dito. Guys, tingnan nyo ang laki. Hindi ko kayang ubusin. Sarap. Hindi ko talaga kaya ubusin, guys. Busog na busog na ako. Sarap, sariwang sariwa. Meron pa isa, oh. Yan. Thank you for watching.